May adlaw ka boy. Have a nice day tanan. Karon day maglimpyo ri ko aning ko ani. Bildo sa terrace ba, slide window. Maglimpyo ri tani kay para mauwang mga abog niya ato ning kuan og sabon. Ayan, trapuhan sa nato ning kumalukop na sa sabon. Ato na yung kuan og kanang pure tubig para mawa ang sabon. Ato ning limpyuhan. Ana tay kuan, ana tay gi andam sabon, mga kajiboy. Sabon og kanang glass cleaner, mga kajiboy. Glass cleaner. Amo na yung gigamit, mga kajiboy, para mawa ang kuan. Ah, sagla na kog sabon. Kuha na to, mga kajiboy. Mo ni din atong buhaton karon, maglimpyo ta ni. Kay daghan naman kay abog. Abog na kay bildo. Unahon na tong sa sulod. Ya, unahon na to sa sulod og trapo og sabon ni kahuman ang gawas na sad kay pasilitan na og tubig, trapuhan to sabon na nato dayon pasilitan na tog tubig ni kahuman. Dayon pinisingan na tog trapo og panapton nga plus tubig niya rin uga dayon. Sige, mga kajoy boy. Update na, mga kajoy boy. Thank you, salamat. Shout out. Tanan ko followers ug subscribers.